Okay, maayong hapon sa tanan or maayong adlaw. Ang akong gustong ipaabot sa atong mga katawhan, no, musuking tigpaminaw og sa atong nagtan-aw sa atong mga broadcast niini programa is ang pag-explain nato og ngano nga sa latest nga ninggawas nga POC audit wala nakarga ang Cagayan de Oro City, no? Sama sa akong giingon ato nangaging mga panahon, kini atong POC audit mao man gud ni siya tipik dito sa SGLG. Di ba nag-explain ko nga ang SGLG wala nakarga ang Cagayan de Oro City tungod lamang aning portion sa POC, sa Peace and Order. So karon nagpagawas ang national government og separate nga issuance regarding sa result sa POC, mao na nga again wala makarga ang Cagayan kay mao man gyud kini ang hinungdan nganong wala nakadaog gani ta sa atong SGLG. Now ako i-explain og balik ang atong passing rate sa Peace and Order Council audit is 75%. Sa 75%, ang nakuha nato nga grado is naa sa mga 73.6%. Gamay ra kaayo ang ligas, no? Mo abot unta ta og 75 kung naay area nga nakorehian, no? Na correct. So ang isa sa mga area nga diin wala nato naabot ang maong 75% passing is katong data sa criminality record sa COCPO. Ngano man, ingon ani. Ang findings sa computer generated printout sa regional assessor sa PNP nigawas nga naa tay increase sa atoang criminality over the previous year, meaning 2022 ug 2023. So, isaka ang atong criminality nga record sa atong 2023 nga data. Ang wala masabti sa atong regional assessor is naay datos adto nga 2022 nga nakarga sa 2023. Mao na hinungdan nga pag-abot sa data generated sa computer, naa tay increase sa criminality. Wala man kini makit sa atong regional assessor and then wala pod ni ma-communicate pagtarong sa atong COCPO. So kaning niya nga miscommunication mao ni hinungdan ngano nga nahagbong ta ana nga portion kay wala to makorek nga data. By the time nakita nato to nga resulta, naghimo og appeal ang city government through kang mayor og sa ato city council, pero ulahi na kay naka-declare na ang national government kung kinsay winner sa SGLG. So kini akong giingon nga karon gikahagbungan, mao ni karon ang POC audit. Now, ang second nga area nga nahagbong ta sa POC is Katong functionality. Unsa may meaning sa functionality? Ang giingon nga functionality is dapat maka-conduct og meeting matag quarter, usa ka meeting. Ang pasabot ana, upat ka meeting matag tuig. Ang nahitabo sa atong data atong miagi, di pa man ako adto, is naa tay meeting supposedly sa March, first quarter, March last week. Pero naay gi-move nga schedule sa POC meeting, na move siya sa first week sa April. Kung atong tan-awon, nilukso siya sa second quarter. So mao ra to hinungdan, mga igsuon, nga wala to makonsiderar sa ga-assess sa ato. So imbis nga tan-awon ang functionality nga maka-conduct og upat ka meeting, ang paglukso niya sa next quarter, so usa ka semana ra gintang, mao ra hinungdan nga nahulog nga wala ta makonsiderar. Kaning duha ka area og natagaan pa ni sayo nga pagtagad og nabantayan pa ni dayon, pwede pa unta to nato mahangyo, pero ulahin na kay naka-declare na ang national government sa resulta. Mao na nga wala siya makonsiderar na short ta og 1 point something percent ra. Kay kung nakonsiderar pa to, mudaog unta ta sa SGLG, mudaog pud ta ani POC audit karon. Pero wala nagpasabot nga kung wala ta nakadaog sa POC audit, dili nagpasabot nga dili functional ang ato ang peace and order sa Cagayan de Oro City. Mao kana explanation.